On.
Nagyayang lumabas.
Tara, labas tayo. Sama kami. Ikot tayo.
Bawang. Yeah! Parang ako ng baby nagdididi.
<laughs> Nasaan si...
Nang malambot. Malambot. Dididi. Malambot, malambot. Sa akin na. Kanina, ayaw, ayaw ma...
Kumusta ang ano?
Mag dami ng stamp ko.
Bukas yung ano niya,
Kumusta yung school?
Hmm?
teacher, ililipat sila sa ibang ano kasi wala yung
Dami kong
Bakit?
advisor nila.
sulat sa English. Uwi tayo,
Oo.
Parang walang English.
uwi. Uwi.
Saan?
Papa, ikot tayo. May madami pang page. Nagtulungan ba kami?
Kailangan niya ng ano, correction tape. Alam mo, binili kong correction tape, naka-singkwenta ko dun eh. Mabilis maubos.
Hindi nga, tignan mo si ano.
Hindi, yung ano, yung ano ba yun?
Yung order ko nga sa
Yung
Gagawin ako dito,
TikTok.
parang ano,
pipicture kita.
May order ko sa TikTok.
Ah.
parang ballpen.
O yung ginagano, no?
Hmm.
Sabi ni Cyril, mapangit daw yun kasi tumatago sa papel.
Pwede yun. Tara, punta tayo dun sa kabila.
Ano yung nagtapon ng basura dyan, ha?
Hmm. Six ano no?
Bawal magtapon ng basura dito, baba.
Six thirty. Six thirty, ang ganda pa rin ng... Tama yun na.
Na?
Babaha, ano? Budget, no?
Wow!
Ang ganda pa rin ng ano, liwanag pa rin.
Uh, hanapin natin si Tisoy.
Oo, iikot tayo.
Hanapin natin?
Hmm.
Tisoy? Ano kaya yun?
Wala nakatira dito. <laughs> Si mama oh. Sama ka? <coughs>
Mama!
Uy, uy, uy. <laughs> Tara, tara. Saan?
Dagat!
Doon sa dulo. Sa dulo, kapag ano.
Mama, tabi!
Malamok doon.
Sila mo?
Tayo.
Dito.
Ito pag ano lang.
Uy, hey. Halika dito.
Papa, hanapin natin si Tisoy.
Tabi na, tabi.
Hmm.
Hanapin.
Tabi. Tabi.
Hanapin natin si Tisoy na. Papa, kaya mo ba magdampot ng pusa?
Ha?
Kaya mo ba magdampot ng pusa?
Na. Pag ano no.
<clears throat>
Dati,
Doon sa dulo, pag ano na.
Kaya nga, doon sa dulo.
Matas pag ano tayo.
dinampot mo dati si Tisoy eh.
Hmm.
Ba't mo siya dinampot?
Hmm?
Ibut, ibut, diyaw.
<laughs> Ay, buntot. Anong buntot?
Kaya kami bumibili ah.
Saan? Ay,
Yan ah. Yan ako nakabili ng lollipop.
Malamok na kasi doon sa dulo, malamok.
Hindi naman. Sana nandito na lang siya sa loob ng ano, no?
Hindi na. Ikot-ikot.
Subdivision, no?
Hanapin natin si Tisoy.
Hmm?
Tisoy. Hindi tayo nakakahanap ng tisoy eh.
Tara.
Wala nang tisoy sa ating Tisay.
Dito daw yung nakita eh.
Yung sinasabi ko apartment, nakapag
Mahal dyan.
I just dito sa
Doon kaya tayo maghanap?
Pumanda na kami dyan.
Ha?
Pati si Greg, kami ni Greg ka.
Ha?
May isang hapon na ganito.
Malay mo naman, di ba?
Hanapin natin ulit si Tisoy.
Ay, dito ko.
Natin natin si Tisoy.
Ay, ito mag-video. <clears throat> Ayusin mo. Ayan, ganyan. Steady.
Ano yan?
Asan? Huwag yan, tuba-tuba yan.
Hello, si Papa.
Laso yan.
Lason yan?
Ganito, oh.
Ano gagawin dyan?
Laso yan.
Tuba-tuba din pala yung nasa rapon.
Saan?
Doon sa may poste.
Hindi. Ano yun?
Hikap.
Cactus yun.
Hikap.
Hindi, yung nasa doon sa may ano, sa kapitbahay.
Cactus yun.
Baka.
<clears throat> Tuba-tuba, laso yun.
Malamok.
Ayaw nga ano yun ng mga...
Ba't kinukuha?
Hindi. Dito kaya, oh.
Papa.
Ganun.
Banda roon doon?
Saan?
May nagsusunog.
<clears throat> Tara.
Hanapin natin si Tisoy.
Baby, Jacob.
Eh.
Ay, sabo.
Saan kaya banda yun, ah?
Susunog. Saan naman nasunog?
Baka naka ano dun sa... Baka naka... Dampot dun eh, ano? Hindi taga dito, no?
Ay, nagbibit-bit ng tubig.
Hmm.
Ano, lutong ulam.
Hindi.
Hmm.
Okay, makakabili ako. Sino ko?
Ano, no?
Siguro siya tapos ng P G.
Papa, di ba dito ka dumadaan?
Dito dito.
Hmm.
Dito ka dumadaan pag nadaan tayo ng talyer.
Nasa yung cellphone na Blue Jade?
Wala, iniwan ko.
Hello?
Dito kaya tayo.
Yung pala ang andun. Nagbanda na kami andun. May isang gabi si Greg nandun.
Hmm?
Hinanap namin yun. Nagbanda kami dito. Paglabas sa nila si Greg.
Ha?
Nagpunta kayo ng Manila?
Oo.
Pag sa tutusok ako.
Ang laki ng gabi, oh.
Doon nakita si Tisoy sa tawid eh.
Saan?
Sa tawid nga, doon sa tawid.
Doon siya nakita?
Papa, tignan natin
Sino
Oo.
si Tisay.
nakakita?
May nakakita rin silang pag-alagala.
Kailan yun?
Nung ano, Lunes.
Tignan natin dyan sa Floor Gold si Tisay.
Nang umaga ata yun. Yung pag umaga.
Umaga. Eh, Lunes ng hapon na wala sa Tisoy.
Hindi Lunes, sab ling, Sabado.
Ay, Linggo. Oo. Hindi, Linggo. Nasa Baguio kami.
Ay, linggo.
<coughs> Baka nandun lang yun. Doon naka ano yun.
Naka-crocs.
Doon ang nakadampot nun.
<laughs> Sunog! Sunog, bata! Sunog!
Saan banda dyan lang sa palengke?
Sunog!
Mga dyan lang sa may ano. Sabi ng overpass.
Oh?
Pag anong lado. Ito, nagbanda na yan.
Wawa naman si Tisay.
Hanapin ko kaya doon.
Namimiss na ni Papa si Tisoy.
Mama.
Yung mga bata.
Sanay ko sa lakad eh.
Delikado. Highway na yan eh. Mamaya masagi pa dyan.
Lalaki? Hospital?
Hindi tayo ulam.
Oo, ma-hospital si Tisay.
Hmm.
Dapat dinala na lang sa clinic eh.
Oh, wala.
Clinic? Tatlong babae. Iyo.
Hmm. Ano yun?
Balat. Balat.
Sana nga may naka ano na lang doon eh. Balik na lang.
Hanapin natin si Tisoy.
Gamot yan, no? Ginugulay yan. Ang gamot na. Berry to, berry. Grabe, sana may nakakadampot na lang doon. Ah.
Pareho talaga yung binti yung dalawa. Pati lahat.
Eh, siyempre, anak ko eh.
Ay, shape yung binti pareho eh.
May malunggay eh. Dami pala pwede magulay dito. Tabi. Dito tayo.
Papa, ikot kaya tayo hanggang doon.
Yung Jollibee oh.
Papa, <clears throat> pwede ba tayong makyat sa taas?
Saan?
Doon sa taas ng building?
Hindi na.
Sa building?
Hmm.
Ano to? Ano kaya to?
Here, Papa.
Yun na ano?
Again. Ganyan yung salamin mo.
Yan kasi yung, yung nabangga ko yung kuan, yung kotse ng ale na biglang nagbukas yung pintuan.
Hmm?
Nahulog to, hindi ko napansin. Yun siguro, sinusubukan niyang umuwi, no?
Ah, amoy-amoy yun siya eh.
Mama, tignan mo nangyari sa salamin, ha?
Hmm.
Ano yun?
Wala.
Nabangga.
Puntahan ko kaya doon. No?
Sama.
Papang makita ko sa
Ha?
Bili tayo diretso ulam.
sasakyan.
Sige.
<laughs> Papa, kita ko.
Iwan mo lang dyan, no?
Hmm.
Pasok mo.
Pasok na kayo na. Dali na.
Gusto ko din.
Eh, kaalis lang natin. Kararating lang natin. Tara, tara, tara. Dali, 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 dali. Go. Dali mo. So, yun may naka, ano daw eh. May nakakita daw na pag-alagala doon sa kabilang daan. So, ibig sabihin, baka nandyan lang yun banda sa kabila. Saan? Pupunta kami doon.
Kaya nakatulog ang ilaw ko.
Oo.
Kaya kaya yan ang bagyo.
Kaya. Lakas yan. Thank you. Tayo sa kabila. Tisoy, nasaan ka na, Tisoy? Ito natin siya. <clears throat> Sabi na, oh. six thirty-four na.
Dali naman magsaing eh. Magsaing ko kagabi seven ako.
Ha? Ano ba bibilin mo?
Laki ng tiyempo oh.
Ay, pero bibili. Ano ba, ano ba bibilin mo? Ano bibilin mo? Tilapia.
Kanina pa yun. Mama.
Hindi bagay, isda kasi ano lang.
Doon sa loob.
Wala bang iba?
Wala. Sa loob. Sinawang may manok.
Bili tayo ng ano?
Dilata na pwede isaw.
Delata?
Oo, kahit maliit lang.
Adobo nga eh.
Oo nga.
Adobo natin eh, no? twenty lang naman yun. Tapos kuwan.
Bibili ako dito ng mantika.
Ano ba tawag dito?
Ilang mantika?
Ito ka, hindi. Gusto mo mag, ano, sinigang? Sinigang na saba?
Ikaw.
May sitaw pa doon sa loob. Mayroon bukas yan, kaya lang. Ayaw yung saba.
Ito, ito, ito. Yung ano, malaki.
Huwag kang maingay. Ayaw yung saba.
Yan. Pwede na yan.
Ayaw yung saba ko. Dito tayo sa tipid tips na mantika.
Ito. Magkano ba ito? Ito na lang nakabote, oh. thirty-three lang naman. Taalo. Hmm. Yan.
Oh, tulog ako, pinanibang burger.
Sitaw, sitaw. Magkano sa sitaw?
twenty.
twenty.
Ito eh. Kaya, kaya
Okay.
Kaya ano po yung palaya?
Ito.
one twenty po ate.
Tatlo.
Oo.
Sibuyas magkano?
twenty lang po.
Isang sibuyas.
Ano si boys kuya?
Ay. Sibuyas. Ah, ito. Saka to, isa.
Si ate, bibili natin yun.
Ay, sorry.
Ano si boys kuya?
Ayan.
Ito.
Oo, tapos isa na ito.
Ah, eighty.
Saka isang ano, barya para isang daan.
Sa, yeah,
Walang, ano, walang barya. Ayan, thank you. Mura oh.
Sabi. Ha?
Isang daan lang, may ulam ka na eh.
Ano ba?
Oh. Isang daan, may ulam ka na.
May sili doon.
<laughs> Sili.
Baka bumili ka ng sili na malaki. May sili doon.
Hindi na.
May utang ako dyan na lima eh.
Ayun oh, sibuyas. Bayaran mo.
Hindi. Ano daw sabi niya? sixty-five, sixty na lang.
Ah. Bayaran. Mura na nga eh.
Utang ako dyan. Pagka ano, binabalikan ko yan. May tiwala yan.
Isang daan lang, oh, may panggisa ka na.
Pero pula-pula ko yun eh. Ako wala naman bayad sa pwesto eh. Nagmamahal na.
Yeah, siyempre, mahal, maano din, ma, nakakapagod din mag-angkat ha. Mag-aangkat ka ng produkto.
Pagtatawag ako.
Hindi, tanong tayo doon. Tanong lang natin, baka mamaya. Baka na, ano yun, baka nagawi dito eh. Mamaya, hindi na nakauwi. Tanong kaya tayo dito, tara. Ay, sorry, sorry.
Grabe na yung traffic ko. Ha? Ang dami oh.
Si C J, ba't kumiksa kaya yung oras ng pasok niya?
Bakit?
Eh, ang papansin-pansin na eh. Tat- Tatlong oras lang eh.
Buti nga malapit lang yung eskwelahan yan eh.
Eh, doon kung saan maghapon naman sa kanila eh.
Pag ma kung malayo yung eskwelahan niya, nag-ano na yan.
Oo, nagba nagbabayad na ng mahal.
Oo. Ito may mga bata oh. Uwi yan, gabi na eh. Tara. Ha?
Sitaw. Sa loob ng rep.
Saan?
Hindi ko inubos. Balik ko sana kanina. Mag hindi na sana ako sasama eh. Sabi niya, tara na, Cho.
Saan?
Sama ka.
Ginabi na tayo.
Ako wala akong panggas. Hindi eh. Sinabi ko bang magbagas ka? <laughs> Maglalantis tayo.
Pinalak. Sabay na malengke na kami. Namili ng pang-ulam.